Good morning, guys. Ito, mukbang tayo ng santol. Ano nga sa, ano to? Sa Filipino. Ano to santol? Sa amin santol. Santol. Balatan natin, guys. Mukbang tayo dito, guys. Super tamis. Ano, guys? Tsaka, sausa natin sa toyo. Maanghang, guys. Okay. Anghang, guys. Ayan. Sausaw natin sa toyo, guys. Pabalatan natin. Dandahan, baka masugatan tayo, guys. Okay. Tagal ako hindi nakakain ng santol. Binigay ito sa ano, sa friend ng husband ko. Yan. Super tamis, guys. Tamis daw to. Katikim na to isang araw. It's it. Ano mo rin? Para lalong masarap. Tagtarin natin yung balat niya, guys. Ito. Yan ang technique. Parang sarap kainin ng ano, yung ano niya. Nakakover sa mga buto niya. Naglalaway na ako, guys. Ito. Start na. Sausa natin sa maanghang, guys. Maasim yung balat niya. Ayan. Maasim. Maasim, pero yung buto niya matamis, guys. Anghang. Yung bata pa ako, yung edad ko pa, 15 years old, ilunok ko to yung ano, maniwala kayo sa hindi, ilulunok ko talaga itong buto niya. Pero ngayon takot ako, baka, alam na, matanda na tayo, baka hindi tayo hindi ko na kaya. Hindi na kaya maglunok ito. Sino gusto kumain ng santol? Marami dito. Kalahating sako, binigay ng friend ng husband ko. Punta kayo dito, bigyan ko kayo ng santol. Yan, marami pa oh. Guys, marami pa. Nandun pa sa sako. Punta kayo dito, masisira lang to. Oh, konti lang kakainan ko. Alam mo na, matanda na tayo. Bawal maraming Bawal ang over ng vitamin C. Delikado. Pag over ang vitamin C sa ating katawan, delikado. Magkakalag na tayo, guys. Anghang. Yun na guys, super anghang. Hanggang tatlo lang ako. Nakakain ako kahapon. Enough na yan. Okay, kung sinong gusto maghingi sa akin, bigyan ko tayo ng santol. Masisira lang to. Tingnan yung balat na. Malapit na mano. Overripe. At 2 days, sira na to. Shout out my sister, Day. Shout out Inday. Inday. Shout out my kapatid in Florida. Kain tayo ng santol, Day. May santol ba diyan, Day? May santol diyan? Takaw yun sa santol. Ayun no, naglalaway ka na ngayon. Okay. Matamis siya, pero matamis ang buto. Pero yung ano niya, balat, maasim, anghang pa. More. More. Ito, medyo malaki. O, tingnan na guys. Malapit na masisira, guys. Ayan, sira na. Sira na, guys. Ayan, masisira na, sayang. Sayang. Kapalan natin pagbalat kasi maasim yung balat. Ayan. Ayan, guys. Kapalan natin. Pangalawang, kalawa na to, guys. Dalawa na.
Okay? Thank you for watching my video. Mga ka-reels, ingat kayo. God bless you all.